Kahulugan ni Jesus sa panaginip. Ang panaginip kay Jesus ay kadalasan nagpapasaya sa mga tao dahil kapwa sa kasaysayan at sa mga institusyon Kristiyano. Siya ang tamang tao. Nagsusumikap siya para sa kung ano ang kanyang pinaniniwalaan, para sa kanyang mga mithiin at gumawa ng mabuti sa iba. Ang mga panaginip tungkol kay Jesus ay maaari maging isang paalala ng isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang panaginip ng mga elemento ng relihiyon, artifact o personalidad na ganap na nauugnay sa ating espiritualidad at pagkatao. Maaari rin itong mangyari sa mga walang partikular na relihiyon o kahit na hindi naniniwala sa mistiko. Para sa mga Kristiyano, ang panaginip kay Jesus ay tanda ng biyaya at banal na pakikialam. Ito ay kumakatawan sa isang mas malapit na kaugnayan sa Diyos o isang tawag sa mas malalim na pananampalataya. Sinasagisag din ito ang pagpapatawad, pakikiramay at walang pasubaling pagmamahal. Sa ibang mga espiritual na tradisyon, ang panaginip kay Jesus ay kumakatawan sa isang espiritual na gabay o guro na tumutulong sa iyo sa iyong landas ng espiritual na paglago at paggising. Kinakatawan nito ang mga katangian ng sakripisyo, paglilingkod at habag. Ang kahulugan ng panaginip ni Jesus ay maaaring isang babala na may mga hindi pangkaraniwang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol kay Jesus? Nangangahulugan ito na kailangan mong magpahinga at bigyang pansin ang mga palatandaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita si Jesus. Kung nanaginip ka makita si Jesus, ito ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng proteksyon sa iyong buhay. Ang proteksyong ito ay maiuugnay sa iyong trabaho at magaganap ang magagandang bagay. Ang makita si Jesus sa isang panaginip ay isang magandang tanda. Ito ay nagpapakita ng paglago at kaunlaran. Para sa mga Kristiyano, nagpapakita ito ng espiritual na patnubay, kaaliwan at proteksyon. Gayun din, ito ay isang paalala ng iyong pananampalataya o isang kumpirmasyon ng iyong mga paniniwala. Para sa mga hindi Kristiyano, ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa patnubay, kapatawaran o isang espiritual na paggising. Samantalang kung nanaginip ka makita si Jesus sa langit, ito ay tanda ng espiritual na patnubay o mensahe mula sa mas mataas na kapangyarihan. Para sa iba, maaaring ito ay salamin ng kanilang mga iniisip o emosyon. Mahalagang pagnilayan ng mga detalye ng panaginip at kung ano ang naging pakiramdam mo upang maunawaan ang potensyal na kahulugan nito para sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa manalangin kay Jesus. Kapag nananalangin ka kay Jesus sa iyong mga panaginip, ito ay nagpapakita na ikaw ay nagmumuni-muni ng may kapayapaan ng isip upang tulungan ka sa iyong mga takdang aralin at proyekto. Makakaramdam ka ng kasiyahan at kasiyahan sa pagkumpleto ng mga proyektong ito ng walang labis na presyon at pagsusuot. Malapit nang magaang ang iyong katawan, isip at kaluluwa. Ang panaginip na manalangin kay Jesus ay nagpapahiwatig ng isang malakas na koneksyon at debosyon kay Hesukristo at isang pagnanais na palalimin ang iyong relasyon sa Kanya. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa espiritual na patnubay, kaaliwan at proteksyon sa mga panahong mahirap. Gayun din, ito ay kumakatawan sa isang paghahanap para sa espiritual na kahulugan o isang pagnanais para sa kapatawaran at pagtubos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpalain ni Jesus. Kung pagpapalain ka ni Jesus sa mga panaginip, ang relasyon ay nakatuon sa iyong negosyo. Mabubuo ka sa loob ng ilang araw. Kung tumaya ka sa isang project, congratulations! Malaking reward ang makukuha mo. Ang panaginip na mabiyayaan ni Jesus ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap o nakatagpo ng espiritual na patnubay, proteksyon at kaaliwan sa iyong buhay. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa isang mas malapit na kaugnayan sa Diyos at isang pangangailangan para sa kanyang mga pagpapala at biyaya. Ito rin ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging pinatawad at tinubos mula sa mga kasalanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makausap si Jesus. Ang kahulugan ng panaginip ng pakikipag-usap kay Jesus ay sumisimbolo sa magagandang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Naghihintay ka para sa mabuting balita na may buong lakas at kagalakan sa mga darating na araw. Ngunit kung si Jesus ay nakikinig lamang sa iyo at hindi tumugon, ito ay isang senyales na ang iyong pananampalataya ay nangangailangan ng higit pang gawain. Makakatulong kung may tiyaga ka sa mga bagay na gusto mo para sa iyong buhay at saka makakatulong kung malaki din ang tiwala mo para ipaglaban ang gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa yakapin si Jesus. Ito ay isang magandang panaginip. Ang panaginip na mayakap si Jesus ay nagpapakita na magkakaroon ka ng proteksyon sa parehong oras sa iyong emosyonal at propesyonal na buhay. May mga hadlang ka man o wala, handa ka sa mga hamon at malalampasan ang mga hindi magandang pangyayaring darating. Kapag maayos mong pinadadaanan ang lahat, gamitin ang mga hadlang na ito para matuto pa at maging handa kapag hindi masyadong malakas ang iyong proteksyon.
Samantalang ang panaginip na yakapin ka ni Jesus ay sumisimbolo ng ginhawa, pagmamahal at proteksyon. Ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam na tinatanggap at pinahahalagahan ng Diyos at isang pakiramdam ng seguridad sa iyong relasyon sa Kanya. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng aliw sa iyong buhay o nangangailangan ng emosyonal na suporta at katiyakan. Maaari itong ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa at si Jesus ay palaging nandyan upang gabayan ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makalapit kay Jesus. Ang kahulugan ng panaginip na malapit ka kay Jesus ay sumisimbolo na maaabot mo ang iyong target para sa kinabukasan. Panahon na para makipagsapalaran ka dahil ang mga anghel na tagapag-alaga ay palaging maglilingkod sa iyo. Hindi ka masasaktan ng masasamang tao. Nasa ilalim ka ng isang depensa na pumipigil sa iyo mula sa lahat ng bagay sa paligid mo. Ang banal na kapangyarihan ay palaging tutulong sa iyo na harapin ang mga paghihirap na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol kay Jesus na hindi masaya sa iyo. Ang panaginip tungkol kay Jesus ay may kinalaman sa ating espiritualidad at personalidad. Kung hindi nasisiyahan si Jesus sa iyo, sa iyong mga panaginip, subukang unawain ang mga dahilan at subukang bigyan pansin ang saklaw ng iyong buhay na layunin ng motibong ito. Kailangan mong pagbutihin ang mga relasyon sa iyong sarili at maging mas produktibo. Kung hindi mo pa natukoy ang mga katangian ng iyong buhay na hindi kasiya-siya, maaaring kailanganin mong suriin ang iyong buhay sa kabuuan. Maaaring hindi tumutugma ang iyong mga aksyon sa buhay na gusto mo. Maniwala sa iyong potensyal na makamit ang pinakamahusay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol si Jesus na nagpapasan ng krus. Ang kahulugan ng panaginip ni Jesus na nagpapasan ng krus ay isang paalala ng iyong subconscious na ang ilang mga aksyon na iyong ginawa ay hindi kapaki-pakinabang sa iyo. Maglaan ng oras upang pag-isipan at itama ang ilan sa mga saloobin na mayroon ka sa ilang mga tao. Ito ang iyong sandali ng pagpapatawad. Gayun din, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong pasanin at ang pangangailangan harapin ang mga hamon ng direkta. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na magsakripisyo ng isang bagay upang makamit ang isang mas malaking layunin o magtiyaga sa kabila ng mga paghihirap. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa kahalagahan ng paglalagay ng iba bago ang iyong sarili. Maaari nitong ipaalala sa iyo ang sukdulang sakripisyo ni Jesus para sa sangkatauhan at ang pangangailangan sundin ang kanyang halimbawa sa pamamagitan ng pagiging mabait, mahabagin at mapagpatawad sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol kay Jesus na ipinako sa krus. Ang panaginip na si Jesus ay ipinako sa krus ay nangangahulugan ng isang pangangailangan para sa espiritual na patnubay o isang pagnanais na kumonekta sa iyong mga paniniwala sa relihiyon. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng damdamin ng pagkakasala o ang pangangailangan para sa pagtubos. Ito ay kumakatawan sa ideya ng sakripisyo at ang kahalagahan ng pagpapaalam sa isang bagay upang makakuha ng isang bagay na mas makabuluhan. Kung napanaginipan mong ipako sa krus si Jesus, ito ay senyales na kailangan mong palawakin ang mga bagay sa iyong buhay. Kailangan mong bitawan kung ano ang hindi nagdudulot ng pagbabago o nagpapainteres sa iyo. Ang krus ay sumisimbolo sa pagdurusa. Kapag nakita mo ito sa iyong mga panaginip, ito ay isang babala upang alisin ang mga bagay na hindi ka nakikinabang. Makakatulong ito sa iyong buhay sa hinaharap at hindi ka makakasama. Iwanan ang nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkamatay ni Jesus. Kung si Jesus ay namatay sa iyong mga panaginip, ihanda ang iyong sarili dahil ang mga problema ay darating. Ang iyong hinaharap ay hindi magiging madali at ang ilang mga banta ay naroroon sa iyong propesyonal na buhay. May mga nagsasabi na kaibigan mo na sila ngayon. Mag-ingat sa lahat ng bagay at sa bawat isa. Baka makasagabal ang ilang hudas sa iyong daan. Para sa ilan, ang gayong panaginip ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkakasala o isang pakiramdam ng espiritual na pagkaputol. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang takot sa kamatayan o kawalan ng kapangyarihan sa harap ng ilang mga pangyayari sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol kay Jesus at sa dyablo. Ilang pagsubok ang makakaharap mo sa iyong buhay sa mga darating na araw at hindi ito magiging madali para sa iyo na lutasin. Kung magtatagal ito ng ilang sandali, kakailanganin mo ng kalmado, kontrol at maraming pagganyak. Sa tuwing nagdurusa si Jesus sa mga tukso ng dyablo, gaya ng ipinapakita sa atin ng Biblia, iyan ang mga proseso na haharapin lamang ng mga tao sa pamamagitan ng pananampalataya. Huwag umasa sa maraming tulong mula sa iba ngayon. Ito ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong mga kakayahan, kung gaano ka katatag. Kung gagawin mo ng mabuti, ito ay magiging isang halimbawa para sa lahat ng mga aralin at pagsubok na maaaring meron ka sa hinaharap.